Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinahayag ng ilang netizens ang kanilang pagkadismaya at plano umanong i-boycott ang isang kilalang mall chain matapos magbigay ng suporta at isang 1 million peso gift check sa two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa isang event na ginanap sa Pasay City headquarters ng naturang mall, personal na binigyan si Carlos ng gift check bilang pagkilala sa kanyang mga natamong tagumpay. Ayon sa presidente ng kumpanya, si Carlos ay inspirasyon hindi lamang para sa mga atleta kundi para sa buong sambayanang Pilipino. Ang tagumpay ni Carlos Yulo ay tunay na inspirasyon sa mga Pilipino, hindi lang sa mga atleta kundi sa bawat isa dahil sa kanyang tagumpay, nagtatagumpay rin ang bansa.
The achievement of Carlos Yulo really is an inspiration to the Filipino people, not just to the athletes, but to everyone, because as he succeeds, the entire country succeeds.
Anang presidente ng SM. Subalit, dahil sa kasalukuyang isyu ni Carlos sa kanyang mga magulang, ilan sa mga netizens ang nagpahayag ng intensyon na iwasan ang mall na ito. Patuloy na pinag-uusapan sa social media ang nasabing hakbang, na nagpapakita ng mga magkahalong reaksyon sa suporta ng mall para kay Carlos sa kabila ng kontrobersya sa personal na buhay ng atleta.